Magandang umaga, Farm Life. Dito tayo ngayon. Ibibenta na natin yung ating mga alaga. Ito po, ka-Farm Life, 8 piraso. Farm Life. 8 piraso, Farm Life. So, 2 months and 25 day old or 85 days pa lang. Ibibenta na natin yung ating mga alaga. So, abangan nyo ka-Farm Life kung ilan ba yung timbang ng bawat baboy natin, no, sa ating sistema ng pagpapakain. 70. Ha? 70. 70 to Farm Life. Yung isa. Mayo. Ito yung pangalawa. 82. 82. 82 ka Farm Life. So, ikaw kayo, daga, ano yan. Ayan mo na lang. Oh. Oh, ari gali lang gamay ko yun.
Tawanan, tawanan, tawanan.
64.
Ay, GP ng tindi. 5. 7.
82.
Tapos na tanan. 1.
Ito na yung babayaran natin sa Farm Life. Yung 8 pirasong baboy natin ay 626 kilos. At yung babayaran natin ay 626 pesos din po. Ito po yung total na timbang ng ating 8 pirasong baboy.
Ito po yung ginawa kong computations ka-Farm Life upang ipakita po sa inyo kung ano po yung resulta ng pag-aalaga ko ng inahin hanggang sa ginawa ko pong fatteners, yung kanyang mga anak, at naibenta ko po. Kumita po ba ako? Magkano yung kinita sa pag-alaga ng inahin? Ito po ay i-share ko lang po sa inyo para magkaroon din po kayo ng basihan kung maganda nga po ba mag-alaga ng inahin at gawing fatteners yung kanyang mga anak. Magkano po ba yung pwede nating kitain sa loob po ng almost 8 months simula ng pagbubuntis hanggang sa ginawang fatteners yung kanyang mga anak at naibenta po. So, isi-share ko lang po sa inyo ka-Farm Life. Ito po yung mga gastusin na na-expense ko, yung aking investment at yung income po na na-gain ko sa pag-alaga po ng inahin sa loob ng 8 buwan. So yung inahin ko po ay mayroong 9 na anak at yung isa binigay natin sa dote at yung ginawa po nating fatteners ay 8 piraso. So 8 heads po. Ito po ka-Farm Life, 8 heads. Ngayon, ito po yung mga kwenta. Mula pagbubuntis hanggang sa pagwalay, ito po yung aking expenses sa pagkain ng inahin. Hog breeder feeds, 5 sacks po yung nagamit ko. At 1,840, yung amount po ay 9,200 pesos. Tapos, hog lactating feeds, 3 sako. At 1,870, total amount po ay 5,610 pesos. Pagkatapos yung nagastos ko sa fatteners, pagkatapos mong maiwala yung aking mga biik, 8 piraso po, ito po yung nagastos ko. Yung hog creep booster feeds, 5 kilograms at 62 pesos per kilo, 310. Hog pre-starter feeds, 10 kilograms at 42 pesos per kilogram, 420 pesos. Yung hog starter feeds, 10 sacks at 1,935 pesos equals 19,350. Hog grower feeds, 10 sacks at 1,865 equals 18,650 pesos. Yung hog finisher feeds, bago ko po sila inaibenta, ay pinakain ko po sila ng hog finisher feeds, 4 sacks at 1,850 equals 7,400 pesos. Gumastos din po tayo sa kanilang medicine, like vitamins, purga, and others. Yung total po na nagastos natin ay, ito po, 776 pesos vitamins, 464 pesos purga, at yung others po ay 325 pesos.
Gumastos din po tayo ng electricity and transportation. Ito po. So, tinotal ko po mga almost 1,000 pesos po. So, yung total investment po natin in 8 months, in 8 months po, kasi 114 day old ng pagbubuntis, 40 days po sa hanggang sa maiwalay po sila, at 85 days po sa ating fatteners. So, total po ay 239 days po or 8 months. 8 months po mula pagbubuntis hanggang sa inibenta po natin ating mga fatteners. So, yung total investment po natin ay umabot po ng 63,505 pesos. Yan po yung lahat-lahat na nagastos ko ka-Farm Life. So, nung naibenta po natin yung ating 8 pirasong fatteners, yung 626 kilograms po lahat-lahat, yung na-earn po natin ay, ito po siya ka-Farm Life, no? 124,320 pesos. Ito po yung pinaka-gross income natin. So, ililess po natin yung total investment natin na 63,505 pesos. Yung net po natin, ito po yung net natin, 60,815 pesos. Ito po siya ka-Farm Life. Or 96% po sa ating investment. So kung nag-invest po tayo ng 63,505 pesos, yung nag-gain po natin sa loob ng 8 months sa pag-alaga ng inahin hanggang sa naibenta po natin at ginawang fatteners yung kanyang mga anak, ay nag-income po tayo ng 60,815 pesos or 96% sa ating total investment po. Kaya kung mapapansin po ninyo ka-Farm Life, maganda din po yung gawing pangkabuhayan yung pag-aalaga ng baboy. Oo. Kung halimbawa po, magkaroon po kayo ng mahigit sa isang inahin, halimbawa dalawang inahin, pwede po kayong kumita ng almost 120,000 up o pataas sa loob po ng isang taon. So kung mga ordinaryong manggagawa lang po tayo na sumasahod ng minimum wage, kayang-kayang tapatan po ng dalawang inahin. O, ng pag-aalaga ng baboy na may dalawang inahin, yung ating magiging income sa loob po ng isang taon. So maganda po na pangkabuhayan yung pag-aalaga po ng baboy. Kaya ini-encourage ko rin po kayo mga ka-Farm Life na subukan po ninyo na mag-alaga ng baboy. Lalo na sa panahon ngayon na medyo kukunti po yung nag-aalaga, mataas po yung presyuhan ngayon ng baboy. Kaya lang po, isang katotohanan na Mayroon din po mga risk sa pag-alaga po ng baboy sa panahon ngayon dahil sa mga peste po tulad ng ASF, no. Kaya lang, nasa pag-iingat din po natin yan, mga ka-farm life. Kailangan lang po nating aware tayo sa mga risgo o risk na kakaharapin po natin sa pag-alaga ng baboy. Kasi malaki po yung investment, no, sa pag-alaga ng baboy. Kung hindi po tayo mag-iingat, malaki po yung kalugihan para sa atin. So, dito lang muna, hanggang dito lang muna, ka-farm life, yung aking pag-share sa inyo. Kung mayroon po kayong comment, suggestion, welcome po, mga ka-farm life. Pinapasalamatan ko rin po.
Bago po ako magtapos, shout out po pala kay Sir Domingo Rojales from Kingdom of Saudi Arabia. Sir, maraming salamat po sa inyong suporta at panonood. Ingat po kayo dyan palagi. Shout out din po kay Noli Castor, Jobert Lanyada, Mav Vincent Palmares, Mar Palmares, Rafi Alarilla, John Mark Sagra, and Ricky John Palma. Maraming salamat guys po sa inyong suporta at panonood. Ingat po kayo dyan palagi. So hanggang dito na lang, ka-Farm Life. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye!